Yan, makikita nyo yung mga walang dahon-dahon na yan. Ayun. Oh, sarap tignan yung mga saging. Kahit maliit na buhay. Oh. Tordan, tordan, maganda-ganda rin. Pero lakatan talaga masyadong maselan. Ang hirap. Sarap tignan dito sa taas ng mga kapal, oh. Kapal na rin, oh. Yan yun. Pag ano, ang lalaki eh. <laughs> Wala na kasi makuhang sibwal na maliliit. Magandang umaga po ulit mga ka-farmers. So andito po ulit tayo sa may ating sagingan at nyugan dito sa may taas. Ang ganda na ng nyug natin, oh. <laughs> Dalawa yung tanim. Kaya dalawa yan kasi parang mamamatay dati nung nasunog yung isa. Tapos nilagyan namin ng isa na ano niya, hindi namin binunot yung dating tanim. Kaya gumanda pa rin naman pala kahit nasunog. Tatanim lang ulit ako ng mga saging guys. Ayun, oh, makikita nyo yun, mga bagong tanim. Yun. Hindi pa kasi puno ng saging yung taas na to eh. Konting-konti na lang. Ito torda no, ang ganda na. Kukunin natin yung isang sibwal na yan kasi nakalutang. Nyug natin, no, nabuwal na. Nakatagilid. Gumaganda na lahat ng mga saging dito. Masarap magtanim ngayon kasi di ba may bagyo nung nakaraan. Kahapon yata lang ano, nawala yung bagyo pero ang lakas ng ulan. Kaya ang ganda magtanim ngayon, talagang basang-basa yung lupa. Malambot. Tsaka yung itatanim na saging ay mabilis mabuhay pag ganun. Di ba nung umahon ako nung nakaraan, di ako nagtanim kasi nga yung lupa tuyong-tuyo. Tapos ang lakas ng init. So ngayon ako magtatanim talaga ng marami. Sana matapos ko to ngayong araw. Papagura natin matapos to hanggang dun sa may taas. Hanggang dun sa may gilid. Tapos doon sa may bandang baba doon, merong mga tataniman ng mga bagta-bagtaw na kasi mga tanim na matay na yung iba. Kaya pupunuin lang natin. Yun lang. Pagkatapos natin to ay hayahay na. <laughs> Pa ano na lang, pa spray-spray na lang ng mga pangdamo. Ganun na lang ang gagawin natin para ma-maintain yung linis. Tapos mamumunga na. Malapit na mamunga yung iba eh. Pero mga bunga nitong mga to ngayon, maliliit lang yan. Yung mga susunod na sibwal na ganyan, oh. Yung mga ganyan. Yan yung maganda yung bunga sa susunod. Malalaki na. Galing kasi sa bagyong Pepito to kaya nagkaganito eh. Pero ayos din yan. Gaganda rin. Ayan na po. Tanghalian na naman. Nakapagtanim na tayo dito sa gilid. Isa maliit. Dito yung mga tinanim natin, oh. Ayan. Yun, yun. Pag ano, ang lalaki eh. <laughs> Wala na kasi makuhang sibwal na maliliit. Kaya yan na rin talaga yung mga ano ko nakuha.
Ito lang yung ibabaw eh. Ito yung pinakaibabaw ng lupa ko guys. Hanggang dyan sa may taas. Yan, so may kunti pa dito mamaya natataniman natin. Ayun yung mga kukunin natin mamaya oh. Sarap pagtanim, mag alas 12 na pala, 11:51. Hindi mo mamalayan yung ano, oras. Tapos ito na lang itataniman natin dito sa taas pag ano. Lawak pa rin. Baba muna ako. Ang ganda na ng mga saging natin eh. Oh. Ayan oh, may isa tayong tordan dyan. Ganda na. Oh. Oh. Ganda ng mga saging. Tiyaga-tiyaga lang talaga. <laughs> Grabe rin yung hirap ko dito na nagtabas. Ayan oh, yung mga tanim natin dati oh. Bubuhay na. Kitang kita na, ano, 1, 2. Doon sa kabila. Unti-unti lang. Ubi oh. Ano, tulad yan oh, buhay na, di ba? Saringit na. Nagsaringit na gano'n na pala, lumabas na yung dahon niya. Diyan yung ipunan natin ng tubig. Tayo sa taas. Oh, dito tayo dadaan ngayon. Ito, buhay na rin oh. Buhay na rin. Payat pa yan ngayon. Pero gaganda rin yan. Kitang-kita na yung sagingan natin oh. Ang ganda. Oh, sarap tignan yung mga saging. Oh. Kahit maliit na buhay oh. Buhay na yung mga tanim natin dito. <laughs> Lalaki oh. Oh. Ayan, sumasaringit na siya oh. Lumalabas na yung dahon niya. Ayos. Tignan natin yung tanim ni Papa ng mga ube. Ayan oh. Yung buhay na oh. Oh.
Ayan. Tapos yan oh, lumalabas na yan oh, ubi. Oh, ganda na oh. Nabuhay yung mga tinanim natin na saba. Ito kasi yung maganda sa saba, hindi siya ano, maselan. Kaya kahit medyo ano lang yung presyo niya, medyo mura lang, sulit pa rin kasi hindi siya maselan eh. Sa may 100 na porsyento na itatanim mo ay pwedeng mabuhay yung ano dun, 90%. Ganun katindi yung saba. Hindi katulad ng lakatan, tordan. Tordan maganda-ganda rin. Pero lakatan talaga masyadong maselan. Ang hirap magbuhay nun dito sa amin, dito sa Aurora. Kaya karamihan dito saba, tsaka ano, tordan, ganyan. Marami rin magtatanim sa amin ng lakatan, kaso lang eh mini-maintenance talaga nila. Spray din, ganun. Ayun oh. Oh, ang ganda no. Ubi. Kumakaway-kaway na yung ano, mga dahon. Dati kasi <laughs> wala tayong makita rito eh. Puro mga damo lang. Eh ngayon, ayan na siya oh. Ang ganda na. Yun ang maganda sa saba, hindi siya maselan. <laughs> Madaling buhayin. Nakailang tanim na ako dun sa baba eh. Walang nabubuhay. Malapit sa kubo. Kapal oh. Saba at tordan. Or latundan. Sa iba. Ayun. Kapal na rin ano. Buti na lang mahina lang yung bagyo eh. Bagyong Crising. Hindi na. Ayan, 4:27 na mga ka-farmers. Pakita ko lang yung mga tinaniman ko ng saging. Itong buong gilid na to. Yan, makikita nyo yung mga walang dahon-dahon na yan. Yan, tanim din yan. Gando. Hindi kasi masyadong malinaw tong camera eh. Pero kita naman. Tapos yan oh. Yan yung mga puti-puti na yan. Tanim natin yan. Yan, maliit. <laughs> Hanggang doon sa may taas. Taniman na natin lahat. So ang gagawin na lang natin sa susunod ay mag-ano na lang tayo, magsusugot kung tawagin sa amin yung mga dati ng tanim na walang tanim. Mga dati ng tanim na bagta-bagtaw pala. Lalagyan natin yun. Yun ang tinatawag sa amin na magsusugot ng tanim. So meron pa tayong itatanim na isa. Ganda na. Ayan na.
Punta na ako sa gawi doon tapos baba na rin tayo. Ganda ng kan eh, umulan. Umuulan habang nagtatanim ako, sarap. Hindi mainit tapos mabubuhay agad yung tanim. So yun lang po, salamat po sa panonood. Like, share, and subscribe po. Maraming salamat, bye bye.